So ayun mga kaibon, sinilip ko kagabi mga 6 PM. Nagkaroon ng isa pang itlog. Ano?
Hinulog.
8 days na lang mapipisa na itong mga naunang itlog na initlog niya. Comment down below kung may nakatry na ba sa inyo ng ganito. Ang layo ng agwat. Ayan o. Tatlo yung nauna. Medyo maitim na may mga laman. Sure ako, alam ng parents yan na inakay na walang laman. Infertile tong nilabas niya. Tara, silipin natin. Konti na lang mapipisa na. Nag-itlog pa siya. Bakit kaya? Mga kaibon. Sino naka-experience ng ganito? Na infertile siya, guys.